Alright, so Carla, alam mo ba, patuloy pa rin syempre yung pag-uusap natin tungkol nga sa naganap na sa yung mga victims nga dyan sa Visayas, no? At alam naman natin na hindi lang yung mga negosyo yung naapektuhan dahil nga dito kay Yolanda, kundi maging yung mga consumers. Kaya ngayong umaga, makakasama natin ang isang economist at ang former economic advisor to the President of Palau, walang iba kundi si Sir Ace David. Good morning, Sir Ace.
Good morning.
Good morning. Kamusta kayo? Good morning, boss.
Okay naman. Yes.
Nga pala, good morning. Good morning sa ating mga tagapakinig.
Ayan, sir. Sir Ace, diretsahan na. Pinakamalaking tanong ng lahat, ano bang magiging epekto ng Bagyong Yolanda sa ekonomiya ng Pilipinas?
Alright. That's a very good question. Ano? I-clarify muna natin saan ba maapektuhan. Alright. Dalawang bagay yan. No?
Alright.
Locally, apektado ang ekonomiya. Number one, dahil nagkaroon tayo ng problema sa supply chain. Pangalawa, syempre, yung mga nasalanta ng bagyo, eh, magkakaroon ng reconstructive process yan, no? And it will take some time. So, yung mga apektado, kung mapapansin mo sa mga nakaraang balita, kung hindi ako nagkakamali, November 8 yata tumanda, no? Ang mga tinamaan, ang mga naapektuhan, kahit may pera sila, kung mapapansin ninyo, hindi nila magamit kasi nagkaroon ng issue dito yung principle ng law of supply and demand. No?
Okay.
Yung law of supply and demand kasi, may supply pero sarado yung mga establishmento. Ngayon, nung nagbukas naman yung mga establishmento, prinsipyo talaga yan na pagka may ganyang kakulangan sa mga stocks, tumataas yung presyo. Nabalitaan nyo ba na yung presyo ng pagsakay from one town to another town, eh dumoble? So, ganung nakaapekto negatively.
Okay.
However, alam nyo ang positive side nun kung paano? Alam nyo ba na kumpara sa Ondoy, Habagat, Pepeng, kumpara dito sa mga ganitong mga kalamidad, yung ating remittance from OFW is over and above 3.3%. So, ibig sabihin, yung kakulangan, eh hinatak naman nung remittance.
Okay.
Sabi nga ni BSP Deputy Governor Diwa Guinigundo eh, yung issue ng economic issue within the locality is contained. Very limited siya dun sa area na yon.
So it's like isolated?
Isolated is the right actually. So hindi siya masyadong apektado. Ngayon, on a larger scale, apektado ba? Okay, yun yung isang magandang tanong. Apektado ba? We cannot deny the fact that it's yes because it slows down. Pero gaano siya kalaki na, gaano kalaki yung epekto? Actually, hindi ganun kalaki yung epekto. Kasi kung mapapansin ninyo, towards the end of the year na tayo eh. Yung mga produkto, yung GDP natin, yung gross domestic product natin, is almost done. Kaya nga yung forecast natin ng between 6 to 7%, Ako, positively, I think we can still get that eh. We can still achieve that. And on top of that, may mga issues about economics na paano makakatulong ito. As a matter of fact, mga first semester ng 2014, magiging positive pa nga ito in a sense. Why? Kasi yung reconstructive process eh, yung pagtatayo, pagre-rebuild, is one process that will affect our gross domestic product. Ano pa? Yung OFW remittances, expected na darating yan. Ano pa? Yung mga international aid na nai-pledge sa atin, makakatulong din yan. So in a long term, mas magiging positibo pa nga. Kaya mararamdaman natin yan by 2014 ng first semester ng 2014.
Especially this Christmas, patuloy na nagbibigay nga ng remittances yung mga OFWs, lalo na yung nangyari sa sakuna ngayon, mas lalong, siguro we could expect na mas maging malaki amount na ibibigay nila.
Exactly. Actually, sabi nga ng BSP eh, September last year, ang itinaas natin or versus the previous year, which is 2011 versus 2012, is already 9 point something percent.
Wow.
Eh, tapos itong huling calamity na to, medyo tumaas siya, Carla, ng mga 3.3 over and above the usual na nangyayari sa mga sakuna. Kasi expected naman ng lahat na yung ating bansa medyo talagang dinadaanan. And the effect of the climate change, eh, we have to really get ourselves prepared.
Yes. And I guess another issue that I want to talk about, hindi daw mabibigyan ng tax break ng BIR ang mga affected businesses dito sa mga areas na nadaanan ng Yolanda. What can you say about this?
Actually, nakita ko yung report na yon, nabasa ko yung report na yon, ano. Ang masasabi ko lang diyan, kasi ang isang drive kasi ng ating government right now kung bakit very steady yung ating fiscal economy, kasi yung improved BIR collection. I think the government is just being consistent, no? Being consistent on its approach. Kasi bakit ganon? Yung kakayanan natin, locally actually and domestically, ang Pilipinas may kakayanan to reconstruct everything. And that is because of one of the reasons, eh itong ating improved BIR tax collection.
Okay. Sir Ace, may mga experts din na nagsasabi, no, na as a sign of sympathy ng buong countrymen natin sa mga survivors ng Yolanda, maaari daw bawasan nila yung paggastos para, yun, as a sign of sympathy. So ano bang magiging effect nito sa economy natin?
Yung pagbabawas ng gastos, kung bakit sila kasi magbabawas ng gastos, kasi unang-una, right yung term mo, no? They sympathize kasi. Ang hirap nga naman, di ba, ikaw sa kumpanya mo. Meron nga isang kumpanya nagpaikot ng isang memorandum eh. Magpa-party ba tayo o hindi? Check X.
Yes.
Tapos magdo-donate na lang tayo sa Yolanda. The truth of the matter, maganda yung ganong sistema.
Pero makakaapekto siya positively, you know why? Sa economy ng Pilipinas, makakaapekto siya positively simply because kung mapapansin ninyo, yung mga pinadalang relief goods, galing yan sa mga warehouses nitong mga iba't ibang foundation eh. And you have to remember, bago mapuno ang mga warehouse, nagkaroon muna ng mga pag-iimbak.
Yes.
Nagkaroon muna sila ng mga purchases previously. Ngayon, because of the donation ng kaliwat kanan, no, donation ng mga international group, nare-replenish yung ating stocks. And remember, pag nire-replenish mo yung stock, these are final products. Pag sinabi mong final product, ito yung may kinalaman na direkta sa ating gross domestic product.
Okay. Pero nakikita naman natin na it's good news nga na sinabi mo that it won't naman affect in a negative way. I mean, there are some negative factors, but overall, positive naman ito. But what if, we know naman na pa-positive talaga yung movement ng ating ekonomiya this year.
Right.
What are some of the factors that contributed to this?
Number one dyan talaga yung ating fiscal budget right now. Stable siya. All right? Brought about by a very good collection. Let's attribute that with the BIR and the Bureau of Customs. That's one. Number two is good governance. Kasi ang good governance kasi, nagsimula kasi ang pagpasok ng administrasyon na to sa good governance sa Daang Matuwid, lahat binantayan eh. Ang paggastos, ang pagbibid, binantayan. So binabantayan yung expenditure ng government and at the same time, yung savings. So this is very much attributable to these positive notes. Kaya masasabi natin na nababantayan yung paggalaw ng, yung magandang paggalaw ng ekonomiya.
Sir Ace, on the portfolio investments naman po ng bansa natin, ano yung epekto sa ekonomiya nito?
Alright. Recently, we were upgraded for investment grade. Kasi kung bakit tayo na-upgrade sa investment grade, simply because nagkaroon ng maraming kumpiyansa yung investors in terms of our political stability, in terms of our economic policy. Kasi ako halimbawa, ikaw, inimbita mo ako magnegosyo, nakita ko naman na ang pamamalakad mo eh within the norms of a very good leadership, no? So, kumbaga, sabi nga nila, di ba, management is doing right things, no? Leadership is doing things right. So pag nakikita ko na yung iyong tinatahak na dinadaanan mo, eh tama, according to my norms, to my own sets of objective and sets of rules, mamumuhunan ako sa'yo. Pansinin niyo, we have reached 7,900 Plus index high. So, this is another manifestation na yung mga foreign investors eh naniniwala sa atin. That's precisely the reason why tumaas ang ating credit rating to an investment grade.
So itong investment grade, it won't be affected by calamities such as this?
Not at all. No, not at all.
So it's really based on parang potential.
Yes, that's true. That's true.
Okay. Carla, i-tone down natin konti, no? Kasi ano, eh, para ako nasa econ class actually.
<laughs> Okay, I'm learning.
<laughs> Diba?
Doon muna tayo.
Doon sa mga jargons eh.
Muna tayo. Ah, sige.
Gusto ko sana pag-usapan natin, Sir Ace and Carla, yung effect nga nung kanina, sir, nabanggit nyo kanina yung supply and demand. Eh, so kanina na pag-usapan natin before nag-on air tayo, ano ba yung effect ng supply and demand dun sa naganap na looting?
Looting, alright. Ayokong sabihin na tama yung nangyari na looting. Kaya lang meron tayong tinatawag na batas ng naturalesa. Alright? Ano ibig sabihin natin nun? Nagutom, ilang araw hindi kumakain, walang source. We have to remember, yung pagdidistribute kasi ng relief goods, kung mapapansin nyo yung aerial view ng Yolanda, devastated talaga eh. Even huge trucks cannot really move or mobilize from one place to another immediately. So, it's a process. Ang nangyari, dahil walang available, walang bukas na tindahan eh. Bakit walang bukas? Kasi mismong may-ari ng tindahan, apektado. Alright? Kung mapapansin nyo pa yung isang binalita ninyo, napanood ko, yung isang ang meat, I don't know if it is a meat shop or what, no? Nawalan ng kuryente. Ang ginawa na lang niya, pinamigay na lang niya yung karne. So, balik tayo sa looting. Need eh. Iba na yung need. Ang sabi nga ng termino ng mga Pilipino eh, kumalam yung 2 days, 3 days, hindi ka kumakain. Survival of the fittest, ika nga. Maghahanap sila ng paraan. May supply ba? Meron. Ang problema, sarado. Kaya yung demand, tumaas ng tumaas. Ngayon, kung mapapansin mo, yung principle ng law of supply and demand, nung nagbukas sa mga tindahan, tignan mo muna yung pinakagasolinahan. Nakita mo kung gaano kahaba ang pila nun? Mas mahaba pa pila nun kaysa dun sa relief goods. Why? Kasi kailangan na nila magpaandar ng sasakyan, magpaandar ng kung ano mang bagay na ginagamitan ng gasolina.
At kahit medyo mahal, sir, yung presyo, no? Ganun.
Walang, ang epekto kasi ng law of supply and demand, dahil konti yung supply at marami yung demand, meron kasing, pasintabi po, no? Meron po kasi talagang ibang mga negosyante na nagsasamantala na tinataas nila yung presyo nila. Pero sana naman hindi. Sana hindi gano'n.
Okay, so we've learned a lot this morning from Sir Ace. Baka meron na lang po kayong final message for our viewers.
Yeah, sa social networking sites, kung mapapansin ninyo, marami talaga mga binabanggit na mga hindi magaganda. Not natural yon because that's a normal reaction. Pero ako, ang ini-encourage ko, I am encouraging everyone to work towards positivism.
Mas makakatulong po yun.
Alright.
Okay.
Okay, thank you so much, Sir Ace. Again, our yung na-interview natin ngayon, isang economist and of course, the former economic advisor to the President of Palau. At sobrang daming natutunan natin sa kanya. Sana nag-notes ako, Carla.
Oo nga.
Hindi, may Eco 202 pa tayo.
Okay.
After this.
Sige, sir. Thank you so much, Sir Ace.
Alright, my pleasure.